Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Mara at narito ako upang tulungan kayong alamin kung ano ang ibig sabihin ng pagkakaibigan at kung paano ang pagkakaroon ng sariling kaibigan. Ngunit bago tayo magsimula, narito ang mga kasanayang pampagkatuto para sa aralin na ito.
Pangkalahatang layunin na ipakita ang pagiging totoo sa pamamagitan ng mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. A. Naiisa-isa ang mga wastong paraan sa pakikipagkaibigan. B. Naiuugnay na ang pagkakaroon ng kaibigan sa pagbuo ng ugnayan sa kapwa na tanggap ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga tao. C. Nakapagbabahagi ng mga wastong paraan ng pakikipagkaibigan. Halimbawa, paggamit ng magagalang na pananalita, pag-unawa sa pagkakaiba-iba, wastong pagtawag sa pangalan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng kaibigan? Sila ba ang mga batang lagi nating nakakalaro o nakakasama? Ayon sa Webster's Dictionary, ang ibig sabihin ng pakikipagkaibigan ay ang pagkakaroon ng ugnayan sa isang tao dahil sa pagmamahal o pagpapahalaga. Ang pakikipagkaibigan ay simula ng pakikipagkapwa. Ang kaibigan ay isang espesyal na tao na mahalaga sa iyo at mas nakakaalam sa iyo kaysa sa ibang kakilala mo. Sila ang tutulong sa iyo kapag may problema ka o kailangan mo ng kasiyahan. Hindi ito madaling makuha dahil kailangan ng matagal na panahon upang masubok ang inyong pagkakaibigan. Nakapag-isip ka na ba ng kaibigan na katulad ng pinag-uusapan natin? Pagiging magkaibigan, mahalaga na maunawaan natin ang mga bagay na pareho at magkaiba sa ating mga sarili at sa ating mga kaibigan. Ito ay importante dahil ito ang nagpapalawak ng ating pagkakaunawaan sa isa't isa at nagbibigay ng kulay sa ating pagkakaibigan. Alam niyo ba na mayroon ding wasto at maayos na paraan ng pakikipagkaibigan? Makinig at pag-aralan natin ito. Una ay ang paggamit ng magagalang na pananalita. Kapag nakita natin ang ating mga kaibigan, dapat batiin natin sila ng may paggalang, tulad ng, "Kamusta ka?" o "Magandang umaga." Dapat din tayong humingi ng tawad kung may nagawang masama sa kanila at magpasalamat sa kanila kapag sila ay nakatulong sa atin. Sa ganitong paraan, ipinapakita natin ang ating pagmamahal at paggalang sa kanila.
Pangalawa, pag-unawa sa pagkakaiba-iba. Ang bawat isa sa atin ay may iba't ibang ugali, talento, at hilig. Mahalaga na tanggapin at respetuhin natin ang pagkakaibang ito sa ating mga kaibigan. Sa ganitong paraan, mas magiging matibay ang ating pagkakaintindihan at pagpapahalaga sa isa't isa. Ikatlo, wastong pagtawag sa pangalan. Tawagin natin ang ating mga kaibigan sa kanilang tamang pangalan. Iwasan natin ang pagbibigay ng mga palayaw na nakakasakit o nakakahiya sa kanila. Gamitin natin ang kanilang pangalan bilang tanda ng paggalang at pagpapahalaga sa kanila.
Mayroon akong inihandang kwento na kung saan ating makikita at maririnig ang kwento ng isang pagkakaibigan at paano sila pinaglapit ng kanilang pagkakaiba. Handa na ba kayong makinig? Tara at makinig! Ang Magkaibigan, isinulat ni Carmen Lucid. Si Susing ay isang mahiyaing suso. Pasilip-silip lamang siya sa bintana ng kanyang bahay. Kaibigan niya si Liksi, isang langgam. Masiyahin si Liksi, maliksi rin siyang kumilos at malakas din ang kanyang loob. Halika, Susing, doon tayo maglaro sa tabing sapa, aya ni Liksi. Ayaw ko, hindi ko pa narating iyon. Natatakot ako, ang sagot ni Susing. Akong bahala sa'yo. Marami tayong makikita roon, ani ni Liksi. Napilitang sumama si Susing sa kaibigan. Totoo ang sinabi ng kaibigan niya. Kay ganda ng tabing sapa. Kumakaway ang mga punong kahoy, nag-aawitan ang mga ibon. Unti-unting inilabas ni Susing ang katawan niya mula sa madilim na kabibe. Sumasayaw-sayaw siya sa saliw ng ihip ng hangin. Ang ganda pala ng anyo mo! Tuwang-tuwa na ika ni Liksi. Nahihiya naman nang ngumiti si Susing. Halika, maglaro tayo sa ibabaw ng mga dahon! Yaya ni Liksi na siyang nagpalipat-lipat sa mga dahon. Hindi sinasadya na nadulas siya at tuloy-tuloy na nahulog sa sapa. Tulungan mo ako rito, Susing! Nalulunod ako! Sigaw niya sa kaibigan. Hintayin mo ako riyan! Sagot ni Susing.
Nagmamadaling kumuha ng isang dahon si Susing at inihulog niya ito sa tabi ni Liksi. Nanlalamig na kumapit doon si Liksi. Ligtas na siya. Salamat, kaibigang Susing. Iniligtas mo ako, ani ni Liksi. Salamat din, kaibigang Liksi. Tinuruan mo akong lumabas sa aking kibibing madilim, ani ni Susing. Gabay ng mga tanong. Ngayon, sagutin natin ang mga tanong mula sa kwento. Siguradong makakatulong ang mga tanong na ito para mas matuto kayo. Una, sino ang nasa larawan? A. Liksi. B. Batman. C. Susing. Kung ang napili mong sagot ay ang letrang A, magaling! Dahil ang nasa larawan ay si Liksi. Ikalawa, sino ang nasa larawan? A. Liksi. B. Batman. C. Susing. Anong letra ang iyong napili? Letrang C? Tama! Si Susing ang nasa larawan. Ikatlo, ano ang nangyari kay Liksi noong naligo siya sa sapa? A. Nakatulog siya. B. Nakagat ng ahas. C. Inanod siya ng agos ng tubig. Ang tamang sagot ay ang letrang C. Si Liksi ay inanod sa agos ng tubig. Ikaapat, ano ang pagkakaiba ng karakter ni Susing at Liksi? A. Si Susing ay isang mahiyaing suso, samantalang si Liksi ay isang iyaking langgam. B. Si Susing ay isang mahiyaing langgam, samantalang si Liksi ay mahiyaing suso. C. Si Susing ay isang mahiyaing suso, samantalang si Liksi ay maliksing langgam. Si Susing ay isang mahiyaing suso, samantalang si Liksi ay maliksing langgam. Kaya ang tamang sagot ay letrang C.
Ikalima, bakit mahalaga ang pagiging magkaibigan ni Susing at Lexi? A. Dahil pareho silang mahiyain. B. Dahil natuto silang maglaro ng iba't ibang laro. C. Dahil natulungan nila ang isa't isa at natuto sila ng mga bagong bagay. Ang letra ng tamang sagot ay C. Dahil natulungan nila ang isa't isa at natuto sila ng mga bagong bagay. Mga bata, balikan natin ang natutunan natin kanina. Ano nga ba ulit ang pakikipagkaibigan? Ang ibig sabihin ng pakikipagkaibigan ay ang pagkakaroon ng ugnayan sa isang tao dahil sa pagmamahal o pagpapahalaga. Ang pakikipagkaibigan ay mahalaga dahil ang mga kaibigan natin ay kasama natin sa saya at lungkot. Sila rin ang tumutulong at sumusuporta sa atin. Alam niyo ba na ang pakikipagkaibigan ay nagdudulot ng saya? Mas nagiging masaya tayo sa paaralan at gusto nating pumasok araw-araw kapag may kaibigan tayo, hindi ba? Ang wasto at maayos na paraan ng pakikipagkaibigan ay ang mga sumusunod. Una, ang paggamit ng magagalang na pananalita, gaya ng pagbati, paghingi ng tawad, at pagpapasalamat sa kaibigan. Pangalawa, pag-unawa sa pagkakaiba-iba, tulad ng pagtanggap at pagrespeto natin sa iba't ibang ugali, talento, at hilig ng ating kaibigan. At pangatlo, wastong pagtawag sa pangalan, gaya ng pagtawag ng tamang pangalan ng ating kaibigan at pag-iwas sa pagbibigay ng masama o masakit na palayaw sa kanila. Lagi nating tandaan na ang paggalang, pag-unawa at pagpapahalaga sa isa't isa ay nagdudulot ng magandang samahan at mas matatag na pagkakaibigan. Kapag ginawa natin ito, magkakaroon tayo ng maraming kaibigan. Mga bata, ngayon naman, para sa ating gagawin sa classroom, magdadala kayo ng paborito ninyong laruan. Sa ating aktibidad, gagamitin natin ang mga natutunan natin kung paano maging mabuting kaibigan. Kaya, magdala kayo ng laruan na gusto ninyong ipahiram at ibahagi sa inyong mga kaibigan. Masaya ito at marami tayong matututunan. Sa aktibidad na ito, mas lalo nating matututunan kung paano rumispeto sa ating mga kaibigan gamit ang inyong mga dalang laruan. Dito, matututo kayo kung paano pahalagahan ang mga gamit ng iba at ang tamang paraan ng paghingi na mahiram ang laruan. Makikipag-ugnayan din kayo sa inyong mga kaklase para makahanap ng mga kaibigan at magkakaroon ng Pagkakataon na makilala sila ng mas mabuti. Sa aktibidad na ito, matututunan ninyo kung gaano kahalaga ang tamang pakikipagkaibigan at pagbabahagi ng laruan. Magiging masaya ito! Sana ay marami kayong natutunan sa pag-aaral natin ngayong araw. Muli, ako si Teacher Mara at paalam mga bata!